Matapos talunin ng champion na si Joshua Pacio sina Jarred Brooks at Mansur Malachiev, ngayon ay sila naman ang maghaharap. Subalit ang laban na ito ay isang flyweight bout. Tulad ni Pacio ay umakyat na rin ang dalawang fighter na tinalo niya para doon magtuos at mauuna pa nga silang magbakbakan. Ang kanilang sagupaan ay magaganap sa darating na October 3 sa One Fight Night 36. Sa nakaraang tatlong laban ni Jarred Brooks ay isa lamang ang kanyang naipanalo. August 3, 2024, tinalo niya si Gustavo Balart ng Cuba sa pamamagitan ng Round 1 submission.
Can he finish off Gustavo Balart? The tap is out.
December 7, 2024, umakyat siya sa flyweight division para labanan si Reece McLaren ng Australia. Sa kasamaang palad ay nabigo siya sa pamamagitan ng isang split decision.
Brooks in deep on the head.
February 20, 2025, lalong nabigo si Jarred Brooks nang talunin siya ni Joshua Pacio sa pamamagitan ng isang round 2 technical knockout. Ang kanyang professional record ngayon ay 21 wins, 5 losses. Dumako naman tayo sa nakaraang tatlong laban ni Mansur Malachiev ng Russia. October 7, 2023, nalasap niya ang unang pagkatalo mula kay Joshua Pacio sa pamamagitan ng isang unanimous decision. Subalit nakabawi siya sa huling dalawang laban niya. February 17, 2024, tinalo niya si Yosuke Saruta ng Japan sa pamamagitan ng isang unanimous decision. Maging sa huling laban niya ay unanimous decision din ang naging panalo niya kontra kay Bukang Masunyane ng South Africa. Umabante ang MMA record ni Mansur Malachiev sa 13 wins 1 loss. Ang nalalapit na sagupaan nina Jarred Brooks at Mansur Malachiev ay magiging isang mahalagang laban para sa kanilang parehong karera. Si Brooks ay galing sa dalawang sunod na pagkatalo, kabilang ang knockout loss kay Joshua Pacio, kaya't malaking hamon para sa kanya ang muling makabawi at patunayan na kaya niyang makipagsabayan sa flyweight division. Samantala, si Malachiev ay nasa magandang momentum matapos ang dalawang magkasunod na panalo, bagay na nagbibigay sa kanya ng kumpiyansa. Kung pagbabasehan ng kasalukuyang anyo, mas may momentum at kumpiyansa si Malachiev. Pero hindi dapat maliitin si Brooks dahil sa kanyang karanasan at mataas na antas ng grappling. Kaya't inaasahan na magiging kapanapanabik ang kanilang sagupaan sa One Fight Night 36 sa darating na October 3, 2025.